Gemini. Hello, my dear Gemini. Second half. Second half of August two thousand twenty-five. This is from August sixteen hanggang sa katapusan, and this is a general reading. Paalala lang, my dear, na ang gagawin natin ngayon ay general reading, so hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay, so kukuha tayo ng eight cards. Kukuha tayo ng apat na base card, and then kukuha din tayo ng apat na clarification card. And then, i-close natin siya sa pagsilip sa bottom deck of the card or the hidden message. Okay, tingnan natin, my dear. Let's start your reading. Isang shuffle pa. Isang shuffle pa, Gemini. And then, hanapin na natin yung base card mo. Apat na base card. Tapos, ika-clarify natin siya. After that, ika-clarify natin. Bawat isa, ika-clarify natin. Okay, let's go. Gemini. Tingnan natin. Gemini. Tingnan natin. Okay. We have here the Seven of Pentacles. Okay? So, kung makikita mo dyan si Seven of Pentacles, parang tinitingnan niya kung kailan niya i-harvest ang kanyang mga tinanim. Although, yes, meron ng bunga, pero hindi pa siya ready na i-harvest, okay? So, I can feel, my dear, na parang you did some work, okay? Meron ka na mga ginawang mga work, meron ka ng mga inumpisahan dito, my dear. Although, yes, meron ng mga progress, meron ng mga improvement, okay? Pero I think, uh, yung energy, yung energy mo, my dear, sa second half of August is more on kailan ba ito matatapos, kailan ba ito darating, kailan ko ba ito ma-achieve, yung parang gano'n na nakukuha ko, my dear. This is connected sa energy ng pera. So, for some of you, baka usaping pera ito, my dear, okay? So, pero so far, ang ganda ng energy kasi meron ng mga bunga, and then this is you, ayan, tinitingnan mo siya. Ibig sabihin, uh, konting push na lang to, my dear, konting tiyaga na lang, konting hintay-hintay na lang, and I think ma-harvest mo na kung ano yung mga dapat mong i-harvest, okay? So, let's go tayo, my dear. Additional cards. Additional cards, Gemini, okay? Gemini, okay? Ano to? We have here the Six of Cups, okay? Hmm. Ano kukuha ko dito is something na parang matagal mo nang hinihintay, okay? Or matagal mo nang pinapangarap, or parang matagal mo nang gustong ma-achieve, okay? Parang meron kasing time frame, or parang meron siyang uh, energy. Ang Six of Cups kasi is madalas nako-connect sa innocent na energy at saka energy ng nakaraan, okay? Um, Actually, itong, itong dalawang ito is, iisa lang daw yan sila eh. May nagsabi sa akin na parang iisa lang siya, iisa lang yan sila. And uh, kung makikita mo, yung older version is nag-give ng flowers dito sa parang, dito sa bata. So parang siya yon, siya din yun eh. Parang reflecting to the past. So kung i-combine ko siya dun sa Seven of Pentacles, my dear Gemini, it's more on parang matagal mo na tong ine-expect or parang matagal mo na siyang uh, hinihintay. Kaso kung babalik ka dun sa, babalikan natin my dear yung una kong sinabi, you put a lot of work into this. Ibig sabihin, meron ka ng mga nilagay na effort, meron ka ng mga inumpisahan. It is just more on my, it is just more on parang kailangan mo lang talagang maging dedicated pa, my dear Gemini, na kumbaga gusto ko to eh. So willing, willing akong ibigay pa lahat ng makakaya ko para mangyari lang to. Para, kasi ayan na oh, parang sinasabi dito sa card na to na parang halfway ka na nandoon. Parang konting-konting push na lang talaga nandun ka na. So, pero parang kung iaano ko yung energy, para kang naiinip. Parang gusto mo nandun ka na, okay? So, siguro dahil sa sobrang tagal at sa sobrang dami mo ng effort na inilagay dito, parang nakakapagod at nakakasawa na rin, my dear, na, 'di ba? Parang ang bagal ng progress, yun na nakukuha ko, my dear. Sobrang bagal ng progress. Okay. So, let me see. Dagdag pa tayo ng card. Gemini.
My dear, sorry to interrupt your reading. Kung gusto mo magpa-private reading sa akin, naglagay po ako ng link ng ating Facebook page sa description box down below. Just kindly message me. Maraming salamat po. Back to your reading.
Gemini. And after nito, ika-clarify natin bawat isa. We have here the Two of Wands. It's more on decision making. Malalagay ka, my dear, ngayong second half of August. I- ipagpapatuloy mo pa ba to or hindi? I, I think yun yung pinaka-struggle mo, my dear, ngayong second half of August. Kasi uh, for some of you, I think napapagod na. For some of you, naiinip na. Pero I, I'm getting this energy na parang konti na lang, my dear Gemini. Konting-konti na lang. Kumbaga nandun ka na. Lalo na, my dear, kung sa usapin ng pinansyal. Kumbaga parang konting-konti na lang. Diba? Kung naniwala ka noon, parang bakit hindi ka na naniniwala ngayon? Yun ang pinaka big, big question dito, my dear. Kasi parang it, yung card natin, my dear, is nagre-release siya, my dear, na parang you don't believe anymore na ma-achieve mo pa to. Sa kabila ng napakaraming effort na nilagay mo dito, napakaraming energy na nilagay mo dito para matupad ito, parang you don't believe anymore na parang ma-achieve mo kung ano man tong bagay na to. Remember, Meron tayong Six of Cups, ibig sabihin baka nung bata ka pa, bata ka pa, inaano, inaano mo na to, minamanifest mo na to, gusto mo na to mangyari. Okay? But sa energy ng Two of Wands is more on decision making. Okay? So malalagay ka, my dear, sa uh, energy or sa lugar, my dear, na kinakailangan mong gumawa ng decision. But most of the time, ang Two of Wands kasi, my dear, is always moving forward yan siya. Moving forward. Pasulong yan siya, my dear. Ibig sabihin, to the point na meron siyang hawak dyan na globe, ibig sabihin, there is something good na mangyayari sa kanya in the future. And parang nonsense na masyadong magstay sa, sa past. Parang ganon. Okay. So, tingnan natin, my dear. Add pa tayo ng card and then clarification na tayo. Gemini. Okay. We have here the Four of Wands. See? Success, achievement. Okay? For some of you, baka nagpapatayo ng bahay. For some of you, baka gusto magkaroon ng bahay. This is also energy ng kasal. Okay? Ayan o. Oh. So, baka yung iba sa inyo nag-expect ng kasal or long-time partner, parang ganon. So, tiyaga-tiyaga lang, my dear. Tiyaga-tiyaga lang. I can feel, my dear, na makukuha mo rin talaga kung ano man tong bagay na minamanifest mo talaga. Okay? So, sige. Clarify na natin. Clarification ng Seven of Pentacles. Paki-clarify po ang Seven of Pentacles. Seven of Pentacles. Okay? The Hangman. Okay? So, I think nagkakaroon ka lang ng mga konting, ah, sabihin natin hindi konti, problema, my dear. To the point, my dear, na nasa hangman position ka, okay? Ah, marami ang may ayaw kay hangman, okay? Marami ang may ayaw ka, kay hangman kasi, di ba, yung, yung kanyang itsura dyan, okay? Pero, um, minsan, minsan, nilalagay tayo, or madalas, hindi minsan, madalas, sorry. Madalas, my dear, nilalagay tayo, my dear, sa sitwasyon or binibigyan tayo ng mga pagsubok sa buhay for us to actually be committed more. Maging mas committed pa tayo, my dear. And kung makikita mo dyan, my dear, oh, meron siyang halo, ibig sabihin kung ano yung nangyayari sa'yo as of this moment, marami ka talagang matututunan dyan. Maraming maiko-contribute sa'yo yan. So, just embrace, just trust the process kung ano may nangyayari, my dear. Kung naiinip ka na, bakit parang hindi pa to ready ma-harvest, bakit hindi pa, uh, hindi pa pwedeng makuha, or bakit di pa dumarating kung ano tong bagay na ito. Siguro, my dear, hindi pa talaga napapanahon, okay? Parang naalala ko tuloy nung ako'y, nung ako'y bata pa, um, may, meron kaming, ano, yung, ano pangalan nito? Yung madagta, uh, kayumito, okay, sa harap ng bahay namin. And every time na nakikita ko yun, parang gusto ko na talaga siyang i-harvest. And paulit-ulit sinasabi ng lola ko na hindi pa siya ready. Hindi pa ready kunin niya. Kaso dahil makulit ako, kukuha ako, and then bubuksan ko, and then halos hindi mo siya makain. Okay, hindi mo siya makain, as in hindi mo talaga siya makain. And every time na makikita ako ng lola ko at mahuli ako ng lola ko na kinakain ko na siya ng, sa kabila nung sinabi niya na hindi pa yan ready kainin, ang lagi ko lang naririnig sa kanya, o, di ba, sayang ngayon yan, sayang, sayang ngayon yang kinuha mo.
Anong gagawin natin dyan? O kaya sabi nga, oh, lagay mo doon sa baboy, pakain mo na lang sa baboy, ganon. So, yun ang nakukuha ko dito, my dear. I think it's not yet ready, okay? Pero darating siya. I can feel, my dear, na darating kung ano yung minamanifest mo. And as of this moment, my dear, embrace mo lang kung ano yung nangyayari kasi marami kang matututunan dyan. Marami kang madidiscover, okay? And for some of you, baka kinakailangan mong tingnan yung sitwasyon sa ibang pamamaraan. Kasi kung makikita mo si Hangman, my dear, dapat nakaganyan siya, pero nakabaliktad siya. So, baka kailangan mong tingnan yung sitwasyon sa ibang pamamaraan. Okay? Imbis na parang you complain, bakit ang tagal? Siguro kailangan mong tingnan, my dear Gemini, kung ano ba yung, bakit ba ang tagal? Ano bang nangyayari? Ano ba yung mga kailangan ko munang paglaanan ng oras at saka ng atensyon? Yung parang ganon. Kasi I think there's a reason kung bakit to nadidelay. I think there's a reason kung bakit hindi mo pa nakukuha itong matagal mo nang ine-expect. And I think there's a reason din kung bakit parang ang dami mo na nilagay na effort dito, my dear Gemini, and hanggang ngayon hindi mo pa rin talaga na-achieve kung ano yung gusto mong ma-achieve, okay? So tingnan natin, my dear. Let's go tayo, clarify natin yung Six of Cups. We have here the energy of the Hierophant, okay? Pagkakaloob sa'yo ito, my dear. Especially kung matagal mo na itong gustong mangyari, you just need to believe on it, okay? Kasi Hierophant is more on spiritual guide, okay? So, ibig sabihin, my dear, you are guided na ma-achieve yung mga bagay na gusto mong ma-achieve, especially nung bata ka pa. For example, nung bata ka, gusto mo ng bahay, gusto mo ng kotse, gusto mo ng ganito, ayan. And if you put a lot of work into it, ibig sabihin, ang dami mo nang sinakripisyo para makuha lang yung bagay na yun. Ang dami mo nang binigay para ma-achieve lang yung bagay na yun, my dear, okay? But let us be more, uh, let us just be mindful, okay, na dapat yung minamanifest natin is hindi siya nag, hindi siya magko-cause ng harm sa atin. Kasi minsan, my dear, pag magko-cause ng harm sa atin, that's the time na hindi talaga ibinibigay sa atin din ng ating buong may kapal kasi alam ng ating buong may kapal na makakapinsala sa atin. Pero very nice yung energy ng second row natin over here. Sinasabi dito, my dear, na pagkakaloob siya sa'yo, my dear, kinakailangan mo lang talagang magtiyaga, kinakailangan mo lang talaga maging consistent, and most especially, my dear, is you need to believe. You need to believe na makukuha mo kung anong bagay, kung ano tong bagay na ito. And sayang, my dear, ang dami mo ng effort na nilabas, ang dami mo na nilabas na, ang dami mo nang ginawa, in short, effort, energy, and so on and so forth. Sayang, my dear, kung bibitawan mo, okay? Paki-clarify po ang ating Two of Wands. Two of Wands. Gemini. The Queen of Cups, okay? Um, very under, very understanding, my dear, si Queen of Cups, okay? I think may mga bagay or may mga tao, parang, parang nakukuha ko, my dear, parang hindi, hindi deserve. Meron kang pinaglalaanan ng energy mo na hindi deserve. So, ibig sabihin, parang, ibig sabihin ilagay mo, my dear, yung one hundred percent na energy mo dito sa bagay na gusto mo, parang nahahati siya. Kasi ang Queen of Cups is a very, very understanding, my dear, na card. And Two of Cups, ay Two of Wands to, my dear. Sinasabi, my dear, na parang Gemini, wake up. Once again, nandito ka, my dear, dito sa hangman na, posi- na position na to. So parang sinasabi dito, my dear, na Gemini, gumising ka. Mali yung pinaglalaan, yung, yung tao na iniintindi mo, or very understanding kasi, my dear, si Queen of Cups. Very understanding, as in sobrang maunawain talaga niya, my dear. Pero, uh, hindi natin maiiwasan, my dear, na pag ikaw ay masyado kang maunawain or masyado ka talagang maintindihin na klase ng tao, is minsan nati-take advantage ka, okay? Or minsan nasasayang talaga yung energy mo, no? Uh, kasi hindi deserve nung kung ano man yun, my dear, na unawain at intindihin. So, I think this is the time, my dear, na um, isipin mo na mabuti kung saan mo talaga nilalagay yung energy mo. Sabi ko nga sa'yo kanina, my dear, baka nagkakaroon ng konting problema kasi meron kang mga bagay na kinakailangan mong makita. And so far, ang sinasabi sa akin dito, my dear Gemini, is parang meron kang, meron kang pinaglalaanan ng energy mo na dapat hindi nandoon, dapat hindi mo ginagawa. And connected to, my dear, sa pag-intindi at pag-unawa. Remember, my dear, may mga tao na kailangan natin unawain at intindihin, pero they need to prove, my dear, na deserving silang intindihin at unawain, okay? Or mga sitwasyon, okay? Kailangan din natin i-analyze na dapat ba na nandito yung energy ko? Dapat ba na nag-spend ako ng time dito? Ganon, my dear, kailangan mong pag-aralan yung mga bagay-bagay kasi sayang. Ibig na nilalagay mo sa isang lugar na may, may katuturan or meron nangyayari or ginaga-, ginagamit mo para matupad yung iyong mga pangarap. Ayan, eh, hindi doon na pupunta yung energy. Okay, last card tayo, my dear. The Four of Wands. Paki-clarify. Paki-clarify po ang Four of Wands. Okay, meron kang dalawang card, my dear. Okay? So, this is the energy of the Three of Pentacles and the Queen of Wands. Okay, pa- pakiramdam ko may mga tao ka na gustong tulungan, my dear, kasi ang Three of Pentacles is energy of collaboration, okay? Ah, uh, parang, yun yung sinabi ko sa'yo kanina, may mga bagay ka, my dear, na gusto na kailangan mo rin i-analyze kung tama ba na gusto ko to. Especially, my dear, sa pagtulong. Walang masama sa pagtulong, pero kagaya nga ng sinabi ko kanina, kailangan din minsan ng mga tao or kung ano man yan, na patunayan na deserve nila ng tulong, na deserve silang unawain, na deserve silang mahalin. You need to see. Kailangan mo tingnan, my dear. Okay? Kailangan mo tingnan tong area na to. Okay? Hidden mes- hidden message. Bottom deck of the card or the hidden message. <laughs> Sorry naman. The hidden message is the Five of Pentacles. Ayan. So, baka nagkakaroon, nagkakaroon ka, my dear, ng problema sa usapin ng pinansyal sa mga oras na ito. Uh, yun nga. Kailangan mong i-analyze to, my dear, kasi baka meron mga tao or meron mga energy na hindi naman talaga deserve ng presensya mo. Okay? Yun lang ang masasabi ko dito kasi parang nagkakaroon ka ngayon yata ng problema sa usapin ng pinansyal kasi ito ay Five of Pentacles. Once again, paki-analyze, my dear, kung saan mo dinadala yung iyong energy. Okay?
So, my dear Gemini, ito ang iyong reading para sa araw ng, ay, hindi, para sa second half of August pala, sorry, second half of August. This is from August sixteen hanggang sa katapusan. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo, my dear, itong ating reading, don't forget to subscribe, paki-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.